Magandang araw sa inyong lahat at welcome sa isang espesyal na vlog. Malamang kilala niyo si Doc Willie at nanonood na kayo sa mga vlog niya, di ba? Ako ay naging guest niya at ang pinag-usapan natin ay mga legal tips and concerns. Ngayon naman, we will turn the tables and I want to reveal who is going to be my guest. Hello!
Kamusta, Attorney Chel?
<laughs> Hi, nice to see you.
Okay, thank you, thank you.
Handa ka na ba sumagot sa ilang mga katanungan?
Oh, ready, ready tayo.
Ay, ready, ready. Doc Willie, i-describe ko yung aking health routine. Usually, when I get up in the morning, I don't take a meal until around lunchtime. I spend my morning doing my chores at home and then doing my work. Kung minsan nagkakape ako, pero hindi naman ako masyadong nagko-coffee nowadays. I take my first meal generally around twelve or one o'clock. I try to make sure na balance yung diet ko. Wala naman akong restrictions sa food. During the first meal ko, it's generally mas mabigat. And then I have a second meal for dinner. Yun, gusto ko mas magaang. I work out eh, almost every day. Meron akong routine sa bahay. Mahilig ako mag-badminton. Basically, yun yung aking uh, routine.
Para siyang intermittent fasting.
Parang ganon.
Oh, pwede naman yon. Siguro sa breakfast, baka sabi nga nila, breakfast most important meal. Pero kung sanay ka na sa ganong routine, siguro para sa'yo, kaya mo yon. Pero sa iba, kailangan nila may konting breakfast. Kahit kung gusto mo very light, kahit saging lang. Kung gusto mo oatmeal or fruits, pwede rin naman na medyo filling. Pero otherwise, okay yun. Maganda yun. You're fit, you look very healthy.
<laughs> Thank you.
So, ang importante, syempre, pag nagkakaedad tayo, huwag maging overweight.
Ako.
Kasi pag mas tumatanda, mas gusto natin mas light tayo, mas konti na yung calories. Eh. Pag bata ka, requirement mo mga two thousand, two thousand five hundred calories. Pag uh, older na, minsan one thousand five hundred calories lang. Mabagal na metabolism natin.
Tsaka, ayun.
Pero yung tubig mo kailangan marami.
Oh, tama po yun.
Oh, at least yung water mo, eight to ten glasses, pilitin mo yun na nakaikot sa buong araw.
Kayo naman, Doc, ano yung inyong uh, parang health routine?
Ganun din eh, almost pareho <laughs> sa'yo eh. Bihira ako mag-pork, mag-beef, nagtatry ako mag-lose weight, yun naman. Sa prutas nga, pinaka-favorite ko either nakakadalawa hanggang apat akong saging na saba. Pag nagugutom ako sa madaling araw.
Oh.
Pero ako kasi, mas marami ako eh, mga six meals in a day, pero pa konti-konti.
Ah.
Minsan, one egg lang o isang saging lang. Pagkanin ko, mga half cup lang. So, mas gusto ko naka-spread out siya.
Ah, parang okay rin yun, ano?
Oh, pero depende naman eh. Pag sanay yung katawan mo doon, so yung fluctuation. Tsaka ako may time eh, na pag three o'clock, four o'clock, magugutom na ako. So, meron na akong kakain.
Doc Willie, paano mas magiging proactive ang mga Pilipino para naman maiwasan nila yung typical na health problems natin?
I think marami naman nanonood ng health tips, di ba? Kaya lang, merong good health habits, pero parang lately, nahihilig tayo sa mga bad health habits. Eh.
Oh.
Mahilig sa all you can eat, maraming mga all meat nakikita natin, tsaka Uh, parang mahilig sila ngayon kumain eh. Kung makikita mo sa mga restaurant eh, lagi kumakain sa labas. Siyempre yung fast food natin, very salty. Like uh, sabi ko nga eh, pag nag-fried chicken tayo sa bahay, it's around one hundred milligrams of salt. Konti lang. Ang requirement mo, mga two thousand milligrams in a day. Pero pag nag-fried chicken ka sa fast food, almost one thousand milligrams.
Wow, ganun pala.
So, times ten. Kasi nga may ano yun eh, may butter, may balot, may flour.
Oh, oo.
Doon nakatago lahat ng salt at yung mga seasoning nila. Kaya sobra pala alat. Masosobrahan tayo ng salt. Pag maraming salt, high blood, manas, sakit sa kidney. Yan ang problema.
Ngayon naman, pupunta tayo sa myth or fact. Sabi daw, yung sakit ng ulo ay galing sa kasi-cellphone.
Uh, wala pang proof eh. Oo. Ang pwedeng sakit ng ulo sa cellphone, kakabasa. Lalo na nagbabasa ka ng cellphone sa kotse, hinahabol mo, sasakit sa ulo mo. From the eyes yun eh. May error of uh, refraction. Pero yung radiation na papasok sa ulo, magkaka-cancer, uh, wala pang proof pero wala namang masama na konting iwas. Lalo na sa mga cell sites, hindi pa proven. Pero syempre, wag, wag ka rin masyado malapit dun sa ng mga high voltage, di ba? Wala naman masama na lumayo-layo. Kasi hindi pa natin clear kung ano magiging effect.
Yun naman ano, yung huwag kang matutulog kung basa pa yung buhok natin.
Minsan iniisip nyo lang eh, na lalabo yung mata. Actually, hindi naman dapat talaga delikado. Pero wala naman masama. Ituyo mo muna yung buhok mo. <laughs> Hindi rin maganda basa yung unan. Kasi pag basa yan, basa yung unan mo, when you turn your face, didikit yung mga bacteria. Pagising mo, may pimples ka na.
Eh, yun naman yung huwag iinom daw ng malamig right after exercising.
Ah, uh, depende. Ako kasi mas gusto ko warm eh. Kasi yung stomach natin, mas relax yung muscle pag warm eh. Lalo na ako, may GERD ako, may heartburn ako, mas gusto ko warm. Kasi pag cold, parang nadja-jar yung, ano, yung stomach minsan. Pero depende kung sobra init yung panahon, kung bata ka pa. Pag bata pa tayo, you can drink anything. Gusto mo mag-soft drinks, di ba? Baliwala. Pero pag nagkakaedad, nagbabago na yung gastrointestinal tract. Harder to swallow, less saliva, mabagal na yung galaw ng stomach, and yung digestion, less digestive juice. So, parang hindi na tayo matunawan. Kaya softer food, blander food pag nagkakaedad.
Yun daw, huwag iinom ng gamot kung walang laman ng tiyan.
Mm, may gamot pwedeng walang laman ng tiyan, may gamot dapat may laman ng tiyan. Kung di kayo sure, after meals na lang. Pero ang problem lang sa after meals, minsan parang hihina yung effect eh. Hihina yung dose. Pero okay na rin, mas safe yung after meals.
Huli na lang, Doc Willie.
Yes.
Bawal daw maligo sa gabi.
Ay, hindi. Marami naliligo sa gabi. Oo. Bawal maligo daw pag uh, may regla. Marami sa abroad, lahat naliligo sa gabi. Overseas worker, naliligo sa gabi. So, pwede. Umaga or gabi, Uh, wala namang masama maligo.
Ako po ay sixty-three years old na. Si Doc Willie naman ay sixty.
sixty.
Ngayon, ang tanong ko kay Doc Willie ay ano yung mga ma-recommend niyang mga exercise sa mga kaedad natin to keep fit and healthy?
Ang best exercise talaga, walking lang eh. Brisk walking eh. Pero ang pinapayo ko ngayon, because of global warming, hindi na masyado sa labas ng bahay. Kasi masyado na mainit, lalo na pag senior, baka mahilo, matumba, sa kalye, matumba, tapos makagat pa ng aso, ma-sideswipe ng motor.
Oo.
Alam naman natin, hindi safe, polluted pa. So kung pwede sa loob ng bahay or sa mall, mas safe. Walking is okay, mga simpleng stretch, stretch, pwede na yan. Uh, light exercise, uh, si Attorney Chel, exception, kaya pa mag-badminton. <laughs> Pero usually, yung mga ganyang high impact, eh, baka ibang senior di na kaya, masakit na ang tuhod. So basically, mga stretching lang. Yung mga stretch, ganito, mga stretch ng katawan, di ba? Marami tayong ginagawa, mga ganito. Tapos, ano pa rin, uh, yung uupo sa silya, tapos tatayo, uupo, ganun lang kung di nila kaya yung, yung pure squat o itong mga wall, wall push-up, tapos yung pagsoko, ano lang, tatayo. Kala nyo madali, pero if you do this ten times, tapos dahan-dahan yung upo, dahan-dahan yung tayo, masakit siya sa, ano, ah, sa tuhod. Yung ten thousand steps, medyo mahirap eh.
Mm.
Sa senior, kahit mga three thousand to five thousand, pwede na muna.
Ito po, Doc Willie, ay palaging tinatanong ito ng mga children. Ano daw yung cure sa broken heart? <laughs>
Broken <laughs> heart. Dapat humanap tayo ng bagong kapalit, di ba? Sabi nila iba, may rebound. May nagsabi sa akin eh, only love can replace love. Pero mahirap ipilit eh. I-pray na lang natin dumating yung tamang partner. Kasi sa tingin ko, ang biggest decision ng children ay sino yung partner. Pag okay ang partner mo, maganda buhay mo. Pag hindi okay ang partner, mahirap doon tayo sa annulment at divorce issue. Sasakit pa ulo natin. So,
Salamat, Doc Willie, sa pag-guest sa aking channel at uh, I wish you all the best in all your advocacies and I hope to see you again soon.
okay. Thank you so much. Siyempre, I wish you all the best also, Attorney Chel Diokno.
At sa mga viewers, maraming salamat sa panonood. I'm sure marami kayong natutunan kay Doc Willie and I hope uh, that you will continue to subscribe both to Doc Willie and to my vlogs.